Wala na akong ni Gano'n bago ka? Yan, yan Okay. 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 game na game Kalaban ko po si Kira at si Budang. Yes, hello po Mr. Bobby Tumbo. Magandang gabi. Magandang gabi bayan yan? Konski Mizuno, good evening. Good evening. Miss good. No, no, nothing. Jeremy Paul Placa, Placenta. Ano ah, ito, Placente. Ang Lucky girl. Flora Del Flores, good evening. Lucky girl. Girl, boy. Shut up. Sir, Juanito nito. from ko, and City and kay BFL Family. Hello po. Good evening. Hello, good evening. Oh, ano, Miss Julian? Mukhang may bago, no? <laughs> good evening, Miss Tess. Good evening. Budang. Kay Budang. Ang sa door daw, mga Yes, Bella Bucas, Roberto de la Cruz, Joyce Fernandez, Miss Monica Adocon, Sonia Lapine, yes, mm -hmm. kay Mary Ann Corpin, Kovic Sperlulo, shout out daw sa my loves kong si Kiray. Love daw niya si Kiray. Sa noong, my Hindi mo kinawa? Amelia Bote, ang kalaro po natin si Kiriat Bosdi. Cherry Gawai, good evening good po. Bosdi. Miss Anna Rose Malagonyo, Arminda Orlina. Hmm. Janelle Mesquita, Janet Patani, Nildi Gregorio, Rosie Machas, Hernan Mascarinas, at Shay Woody. Good evening good po, Miss well, Helen Wang. Ay, kagrabe naman na boss day. Puling <laughs> bala. Ito yun pala yung sapo -sapa. sapaw pa lang ako ng ano. Oh, choy, eh. <laughs> <laughs> so, na binabaw. Tungit. <laughs> San Joke. Royal pa. Pwede <laughs> okay, ben Boss D? Oh, well, eh. <laughs> Sa, bilyan dalawa, bilyan. Flow, ah, lima. 30, 60, 70. Yes! Yeah. So, Ang Ano maganda laban? Okay. Bilyan, laba? 70. 70 lang. Yes, thank you, Miss Joy Fernandez. Miss Helen Wang, good evening. Lilia Gatdula, Ronald Mendoza. Hello, Miss Miss Benny. Miss Benny. Miss Anna Rose. Hello, good evening. Hello, Miss Erlinda Orlina. Alice Barral. Hello, Miss Benny. Talaga ba, Miss Julian? Bakit Marami daw tarangkaso ngayon sa kanila. Tarangkaso? Oo. Pwede na lang naka-Christmas, mask. Julian, kung thank you. Flex natin ang ating mga new nails. Thank you Miss Maraming Sana, all. Good evening, Miss Edna. Good evening. Good sir. Thank you, po. Miss Tess Bautista, naman. Solid supporter ng Team Badao. Nagbago ang mga else. Thank you, mga Nels! niya. <laughs> hello, Hello sa Mr. pala sa Hello, sa Facebook? Hello, Miss Aurora, Mr. Lube, Hello, Hello, kay, Hello, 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 Sarap, sarap, sarap. Uy, sarap. Itong Balmores, Janet Ito, it Patani. Sais. Malinaw. Malinaw. Ang gabi sunimbusin. ko ngayon. Ang gusto. Hello, Sir Alex. Good evening. Thank, Thank you. you. 5 mm -hmm. ah, oh. eh. sabi na kayo. 5-5. Ay, sa sa isko. Sorry miss nyo, di ko rin sabi na po kami talaga nag-i-start. Bella Lucas, Alvin Eliciso, Miss Lea Garcia, Liberty Memoration, hello. Mm -hmm. Yes, sir, uh, Nino, kumain na po ng dinner. Mm -hmm. Sana nag-dinner na rin kayo, mga doon. Okay, Wag na. And kay Sir Archie, siya pa. Wag na ngantay niyan. Oh, mm -hmm. Nando Five Hello Ali Campo Thank you so much mm -hmm. Glenda Rosa Joker. Osama. Shout out doke Ronel Maayang gabi Miss Gaga yeah, joker na Miss Channing Tago Naka live si Bosti Sa Facebook page Ni Budak Salamat May Sir Nino Ang bilis kasing tumaas Yung comment niya sa kanya Sir mm -hmm. Nino eh. Pero good evening Good evening doke Budak mm -hmm. Sabi ni Sir Nino Good evening po Good evening po Spaghetti lang Sir Angelo Spaghetti pa waba <laughs> Sabo hindi ko na Sorry. Nagbabasa Sabo kasi. Tayo. Sa so, yung luma. <laughs> Tungit. Isang kwadrat. <laughs> saka isang isa. Yeah, boy. 100. <laughs> 70 lang sa Sabi sa 20 pa. 60 pa. <laughs> buday. <laughs> Bobby, too. One shout-out. Happy birthday. Happy birthday to you. Thank you. Thank si Dad. si Rusty. Thank you, si Sayang hindi ko na Ibabas na kasi ako. Ayan. Ayan, sir. Ayan. Ay, ako talaga, Josephine. <laughs> <rosti. laughs> tawa ka lang. Ano na mamaya? Ano na mamaya? One sayo. hits. <laughs> ano lang yan, mga lods? Hanggang una lang si Josephine. One boss, hits. Eh. Niyo, mas maganda yung cards yung gano'n ni Bostra. <laughs> Bostra good evening po! Anang gabi, lots dance, sabi ni Ms. Tess. Mm. Yes, thank you, Serena. Reynald. hello kay Sir Vince pa, pa naka kay Budang Balasador, Good evening po! Galingan na natin. Galingan nga raw, mga lots! Galingan! Ang galing na galing na sibdang. Ano na, na Boss D? Eh? Ha? Huh? Unang laban. Unang laban. Unang tapon. Hello, good evening po, Miss Alvin Castro. Dos. Pangit kasi ng balasan. <laughs> Pangit talaga siya, ha? Oh. Mangit daw ako, mga lods. Miss Rosaline Castillo, hello Morning po. Shout out sa kanya, mga Kinga anak. kinuha niya. Wilfredo Montiban, yes. Focus, mm. focus. Observer Fanny, thank you so much. Mm. Magaling I'm sorry. Hindi na, boss, eh. Ano ang bosting? hindi <laughs> mo papaansin. Eh. <laughs> Mayroon hey, ka akong kinukuha. si Brian. Magaling daw ni boss. Mm. Don't yeah. don't, don't, don't. Sana. oh lumagaling. Yee! Judo <laughs> pa lang. Ay, yun pa lang. Panyapaw! Thank you, Observer funny Bernard mm. Torrio. Shoutout daw kay Buda. Ay, hot dog po. Hindi oh, na hey, ba kay Darcy? Sir Alex, si Sir Rabena. Hi, guys. Miss Sarah San Jose. Mm hi, -hmm. Hi, miss Nick. Mm -hmm. mm -hmm. No mm -hmm. down, boss. Sabi ni Chian. 6. 5. Ay, oh, si Dero, si, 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 si Kiray po. Hindi niya kinuha, sayang, oh. No. Baka marami kayong ipatong-patong Ay, si Arnold, diba? Sabi ano, ko ano? na no? eh. Marsha Fajardo, good evening po. Benji, good evening. Good evening. Okay lang kamay ko, okay ka pa? Good evening, Miss Rosalie Pinoy. Nakalive po si Bosin sa Facebook niya yung mula pa Oo nga eh, Sir Alex. Ako din eh. <laughs> Kala ko sino si Sir Vince. Sino pala si Sir Alex. Okay. mo? Siyempre. Ay, asuwang. niya. Oh no. Wow. Hmm. Si so, eh? Sik hindi, yun. Tinuit niya pa. Tinuit niya niya pa. Uy, nandun yung puro ko. Sorry. yung puro ko. Oh. Hindi ko pa ko sinapoy. Kasi hindi ko bigay yung pin eh. Hindi na bulok ko lang to. Tamatong dun, oh. Kasi ko boss di, oh. Sinira ako, boss di, oh. Nasunog ako. Ha, ha, Oh, ito na. Biyara ka Sa akin, 70. Kay boss di. 100. 100 kay boss di. Ang lalaki Hindi nga ako lang gayang sinasap. Hindi nga ako nagbabae. Hindi oh. ka kasi nagbabae. 'No? 'Yan, hindi ka kasi nagbabae eh. Oh, tama lang. Giant spin ng deev ni. Ano 'to? Maintenance San Jose. Diet clean. Yung smell ng Amel, Amel ng deev. Oh, yeah, oi, so, eh. oh, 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 si oh. Boss Dean Star Dewy. Si nagbigay ng king. Hello kay Sir Rusty. Abubulot ko lang noon eh. Pamatong okay. pa nga yung isang king. good evening po. Yes. Oh, your, sa lahat po I'm ng mga nanonood, pa? maraming maraming salamat po. Mm. Thank you po sa ating new nails. Yes. Yes. Yes, man. Yes. ye yes. yes, boy. Kahit talo, maganda naman ang maze. Yes, boy. Sana. <laughs> naman naman tayo. naman tayo. sana naman tayo. Mayroon naman tayo. Mayroon Sana all. Maganda ang nerves. Tres, tres, tres. tres, tres, tres? tres. Tres, tres, tres. Tres, tres, tres. Tres, tres, boy. Ano Cinco. Well, yeah. Oo nga, eh, tingnan natin kung may palaro. Yan, yeah, gusto Jigo, ko. Watching from Batro. Japan. Good evening. Kaya hmm, ako masing. Hindi <tod> po Eh. sayang mo. Sing mo. Kaya nga, eh, duling mo. Hmm. Wala Thank you, Jun Paseo. Siyempre, basta magandang po oh, po, magandang babae. Si Ma'am, magandang sure ako. Thank you. Thank you. Yan ang sure. Hindi, sure ba? Hello, Gaga. mo? 9. May NK Miss Jen Madrigal Shout out. Hindi ko Ayaw ko niyan. NK Sir Ricardo. Oh, Mastodan. ha? Shout out to. Eric Shout out, baby love. Shout out daw. Hey? <laughs> <Salamayin>. mo? <Ortimo. laughs> <Ortimo. laughs> sobra may party-arty pang nalalaman. Champs. Hmm, yan? Tawan mo, Kiray. Damot, naman ni Kiray. Ay, aswang pang nabunot. Hmm. Sino nagpapalaro? Ikaw ba, Drow 2K Royal Flash. Yes, hello, sir. 8K. 9K, 10. 8K, 10. Ano? Royal 8K, Flash daw. Yun lang yung may alam. Oo, so, oh, yung alas hanggang king, king, queen, ten. O, ito, queen. Queen? Oo, okay, no? oh, okay. king. King. queen. Oo. Oh, oh, Rish. oh. shit. Bakit? Pabastusan oh, mo. Pabastusan mo. Gagantin ang option. Shout out ko lang. Hmm. Lang na. Shout out sa iyo lang. Wala ka ka isa. Ah, tignan mo tayong shout out. Ah, di ah, mo ah, binigay. Bakit ba? 30-30 lang. Heater hmm. ko eh. Ay, heater ko eh. Bakit ko nga bibigay heater? Ay, 30 magano? 30 lang. 20. Oh, dan dalawang mesa, dalawang. Okay. na lang. Oh. oh uh, you know, so may apat oh. Kinuha niya yung yes, pamilya. Yes, Mr. Movie. Mm. Suppose si nilang hindi bago ang hibagong, ano leaves. Parang naman. Aray. Yes, yes thank you, sir. Wanita, nag-enjoy naman sa <laughs> Yes. Pa-inform mo lang po uh, kung sino oh, naglalaro, mga lods, oh, ha? Oh, Good Sir Maslip um, We're good na man, sir, oh, Hoy, naman, naman sa kami nila, Buddha. Good evening to Ms. E? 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 galit Sir Benji? Nakakabaliw sa sa ng balasan ni Bo Mr. Observer, panel, ha? May palaro tayo ha? Oo, oh, sige, laro tayo kapaluro daw si Miss Julian. Habulin ni boss si Madam <laughs> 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 so, El. Di oh, makakaabot! Ano? Ayaw rin na ninyo? Oo nga Sir Alex. Si mga girl Si Mr. Ben. Wala nang ko sino ulit. Ano ulit? Ay wow! Sige po, draw, Ano po ito? Drowd Dyer? Drowd Light? Okay, sa'yo na. Aning hindi ka na nauutal. Hindi hirap basahin, boss. Hindi ko kaya magbasa, boss. Drought, drive. Oo, mas yung hindi pinabi agad. Oo, sige nga, bigay na ko Kaling na ito. Kunin mo na. Man. Yan. Yan. Panyapaw na lang, Keray. Eh. Hello, Miss Lorna. 15, 16 minutes Hello. na po. Wala pong bayad dyan online. pag po nakababa ang east. Yeah. Bigyan ka na, Sir Benji. Lalambingin ka na. Sino? Ikaw daw mo daw. Oo. Oh, tinanong ko nga okay bench. lang siya. Yan! gusto ko. Okay ka lang ba, Bench? Hmm? Benji? Paras? <laughs> ah, Edward! Okay yes. ka ba, pere ko? Edward. Okay. Oh, pere ko. Oo nga, iba. Please ring you, ba, Mr. Edward. Sige nga, Edward. Tracy? Labanan oh, kita, oh, Tracy pa no. eh. Eh sabi ni ano eh, observer funny, one draw. One draw. One draw. <laughs> Kaati mo ka, Tracy ako. Laban? Laban, Tracy. Sige ka na na? Sige ka. Hmm, tiyala. Mas one. Sala. May labang. Oh. Dalawa, 10 butas. May labang ka dyan, may ganda bara ko, ha? Sampan Bali, 40 na to. Wala yung butas ko. 50 sa akin. Oo. Oh. Wala yung butas ni Boss D, 80 Boss D. Oh, Oo, ngayon. Mahisuloy, mahisuloy. <laughs> yeah, Boy. Come to mama. We'll yes. Makano? Sumusul so, kasi si Observer Farm. Makano? Butang. Hello po Miss Arlene Santiago. Oh, yes. Tingnan mo si Kira Miss Arlene. Tingnan mo yung ano. Oh, kung ba yun si Boss? Sir Benji, tingnan mo na lang number ni mm -hmm. ano ni Ken. <laughs> Nagkikita lang <laughs> yung, yung yun, Kira Miss Arlene. Miss Arlene! Miss Arlene, magandang gabi. Oh, yes. Tandaan niyo kasi ng mga nakapalatay na mga, out, na mga, mga love, love. ha? sa si Miss Lorna, Budang imbos. Shout Pinang out po sa si Miss si Lorna. Hello po. Mungkina pa ba tayo, Sir Binis? <laughs> Salamat, Miss Lorna, Subscribe na <laughs> <No>. si Observer Fun. Miss Arlene, busy po ay, ay, talaga. Magiging vlogger niya Kaya dito talaga po. Ba't hindi pa tumapon, Budang? Hindi lang, napipinta ko lang, Bostin. Wala na pinta-pinta. Wala na pinta-pinta. Ganun. Wala na. Kalukuan pinta-pinta. Okay, pinta, okay. Bahala ka. Bakit nga, di nagkakamali. Puro, Puro nga mali. Puro nga mali. Yan. Tres. Yan At ang gusto ko. Wala kami. Miss Evelyn Ramos, pakiayos oh. po yung card. Madalim po pakiusap kung hindi makita eh. pin. Hindi po, po nakita. Na, eh. Ang alin? Ang alin? Posty? kitang kita na -kita, no? o. O yan, yes, o yan, yes, o? o yan, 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 yan. Hindi pwedeng ibagsak eh. Medyo malabo ba? Star? Okay, hmm. labi yung ilo. Sir, what is this ano Ano, 7-6 ata yun, sir? Car? Ay, yep. sir, what is this law? Budang. Then, hindi ko rin kumagamit yung star injak budang budang jak oh, sipok client client ngit sir Alex. client client dress wi ayoko hey, mali po oh, mamondo po oh testusan talaga miss Arlene. hindi daw cry boss din budang sabi ni miss wilma syana sa work pa so ano pala ko ano yun budang so is pangit. talaga si Budang. Ang bahay mga na Wala kayo, wala kayo bahay. Arnold Katinga! Hello! Good evening po, Miss Francisca Asistin! Arturo the third, you better! Hey! Ano bibigay ah? Wala bigay ah? Franklin Legaspi, shout out po ko sa sa si Sigma Troops. Sino? sabi ni Mr. Reyes, ah. yes. Double top ka Ay, ito, ano to? Puro. Bossy, bigay. bigoy. Yap. Ba't ikaw ang Juanito, hello po, Mr. Juanito Kalugugan. Shout out from Marikid, this man? city. Rose Clark Pilates. Good evening <laughs> po. Happy family shout-out daw kay Edwin Navales. Na. Ito din pinamimigay mo. Tres! Ay, aswang pa. Pending yung <laughs> here Kunti na lang sir, Alex. Hiniwa talaga akong lawyer. <laughs> Santa Maria. Oh! Oh! Sa'yo na aswang? Start lang no. Start yeah. Ang ganda ng card. Isang star na bahay. bahay. Ay, magbahay. Royal na. Oh, ayo. Oh? Wala, sabi ko si Boss Dina. Oh, eh. sayang no, kaganda. Tama si Boss dina ito so, ka so, kasi 30, 40, 50, 60, 70. Ay kung 30, ano nga o. 30, 40, 50, 60, 70. pa yung nabunot ko kung meski... So, lang sa'yo. Meski 5 mo sana o. Dos lang ako, talo kayo. Dos lang ako. O 40 sa'yo kiray, 70 kay boss. O ngayon. 40 sa'yo. ano hmm, na lang, pagbayad mo ako. Kasi so, may 30 ako sa'yo eh. Ano yung na? Sampo. 2100. So, 100 2100. Kinawawa nyo ako ah. Kuha mo na, butang. Yes. Mabuwi ka na, sir, no, na. No, no. Nights naman. Yes. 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 So, yes. So, yes. So, shout -out po kay Tito Erling White, kahit hindi nanonood. That kay Sir, Richard. Okay, okay. sir Alex, <laughs> shout Tiyera, Ben, manood As ka. Aswang si Boss Lee. Aswang siya, Miss As siya, na naman ninyo. O oh, nga, Sir Ben, siya kasi tinakong na ni Boss Lee. Eh. Kaya hindi na rin ako nagpahayin. Hmm. Isa na lang, Tris. Naki, ano, pa? Na, Miss Julian, nag-dinner na kami. Kain ka lang naman dyan, marami. Hindi po, kasi yung 30, pinakuha niya na po <laughs> kay, ano, kay Boss diba? Lee. <laughs> yung <laughs> 100 po yung binayad <laughs> ni Boss <laughs> Oo. Oh